Huwag mo hayaan mangyari ito sa iyo bilang isang content creator, ang makaranas ng sinasabing burnout. Sabi nga, maaaring hindi mo maiwasan makaranas nito sa pagpapatuloy mo dito bilang isang content creator. Paano ba natin malalaman sa ating sarili na nagsisimula na makaranas nito? Kapag nararamdaman mo na parang ang intense na ng mga activity mo. Pakiramdam mo, napuprustrate ka na. Ramdam na ramdam mo na parang kahit anong gawin mo, bigo ka pa rin sa ginagawa mo. Masyado na nakakaramdam ng pagod ang kaisipan, overfatigue ang pakiramdam mo sa sarili mo. Stress na stress ka. Bakit nga ba kailangan mo aralin makontrol sa sarili mo na mapigilan na makaranas nito? Dahil idol, isa ito sa pinakamalaking hadlang sa pagpapatuloy mo. Ang isang bagay o gawain kapag pinipilit mo magawa sa panahon na hindi handa ang iyong kaisipan, ay magiging resulta ng makaranas ng sinasabing burnout. Gawan mo ng paraan na ang kaisipan mo ay maturuan mo na magkaroon ng sinasabing tamang pahinga sa paggawa ng content. Tayo ang talagang dahilan kung bakit tayo nakakaranas nito, hindi ang ating mga gawain. Huwag mong ipilit tapusin ang isang content kung sa palagay mo nabablangko ang iyong kaisipan. Take a break, sabi nga, bago mo balikan at ipagpatuloy. Content is king sa larangan ng content creation. Hindi magiging matatag ang sinasabing king kung ang pangkalahatan ay hindi sapat ang kakayahan.